Hi guys, good morning! Update tayo sa aming sakit ngayon guys. Since na hindi na maganda yung pakiramdam namin, bumili kami nito, no, vitamins, uh, D, I C and D and zinc. Uh, para sa immune health daw nimo. So, binili namin to, tatlo yan sa isang box, one hundred fifty-four.
fifty-six.
Ha?
fifty-six.
one hundred fifty-six sa Mannings. And ayan, magmi-mix tayo dito para inumin natin. And magluluto kami for today's videos, guys. Para sa, uh, ano to? Anong ulam to?
Pero, asa na kaldereta?
Ikaw.
Ah, kaldereta to.
Ayan.
Ten years later.
Kaya pagsulod lang ni Uran ang mata nila
Mungay ingon si ate noon, tong last time nga nanganha mi dira, sulod daw ta di lo, gusto kay kay kumusulod lo. Ay, ana dayon
Ato ta sa escalator nga taas.
Ay, gwapo kay escalator dire tong taas sa kanto na mo dire.
ko. Narag nakaanhin ako diri pero nalimot na ko.
Day, perting gwapo gwapo kay day.
It's been a long time.
Gwapo kay siya no?
<laughs> Gusto niya pag-ismahan ka.
Tapos ana day ko kang ate oh, kuti, musulod ta di ate, inanay inanay atong sanina te. Wa ka na buang.
Oh, kay nakapambalay na mi. Kaya wala among amo ato nga time nanibat mi.
Ingko ingko kabalo kag unsay sulod ana nga kuan. Puro na branded dira. Ana ko siya ha. Ana din siya nga, sige na lang, next time na lang. Pagsulod pa lang nato diha, ignon na ka nga. Sulod mo sanina.
Up and down kayo na sa kape na ni mga kan na diri oh.
Oh.
Day, di ba ko para
Pero depende gyud sa store na uban nga mag ingon yung good morning mga ano
Mopod. Oh, ha naman ang hagdan nga inyong ay escalator nga inyong.
Taas pa gyud siya.
fourth floor kaupat na.
Yes.
Grabe ba inyo gid ning gikuan diri?
Kapila na ko nakadto diri kay tong last time diri mi nangita sapatos niya close na. So palitan ko sa mga sapatos ba.
To, ladies market na to.
Dito kay tato na.
Ay, oh, later madto ta didto.
Ito man talaga palit ko itong milk tea at nilagi.
Ah.
Itong barato nga milk tea ba? Nambot na kay yung mati ko ato. Nagawas.
Di ba? Muna atong atay ron, dili kayo halata nga maratag mga kuan.
Wala tag mga tourist.
Oh, tourist.
Tourist.
Una gid ko ba? Sa kay saka na escalator ato makita na to escalator sa taas. Kaya kasi diri ba to lab? Unahan pa. Sige pa daw, di ba? Saka kita na saka.
Saka.
Sa adlok mo taas ko na malula ko. Eh, manood ko manindog akong balibot.
Una ni taas na. Kay sumpay lang grupo. Oh.
Di maingon nga as in taas di kay nga taas gyud. Pero taas gid siya.
Linya lagi kanina, linya.
Ano ba? Unsa color sa mo sinina? Green. Ako kay orange.
Tara na, muna na last.
Nana diri makita ninyo ni. Taas na escalator.
Tara.
Nandun na. Nandun asa dito? Tara.
Tara dai gop ko na ba? Na na.
Ay, mo na no. Kana daw nga hagdan. Nakahadlok ba ana?
Stay
Oh, sige, sige.
Hadlok ba na hadlok daw.
Hadlok pa na, keep car.
Keep calm and stay warm.
Hadlok kayo siya. Pero testingan na to. Ambon. Ah! Nice kayo. Ako maguna, ako maguna kay para kuan. Mag-video ko. Wait lang, ako na. Dali, dali.
Ay, plastic. Plastic ba?
Parehas ang likod.
Hi guys, taas na kayo siya guys. Ay, nai nakuha.
Pero lubot eh.
Merry Christmas! Narami sa top. Ha? Dito. O, sige. Nice ba guys? Taas gyapon guys. Ah, taas tapos kanida ko. <laughs> Taas gyapon. Adto na may group top. Mm, sige na.
Ah, napakita na sila pa.
Ay, murag nakaanhin na day ko diri. Sana to sa una kay kanang kuan rimbo-rimbo ba. Ay diri guro oh. Napay dalan ko.
Uy, restaurant naman ni Niri. Lagi nakaanhin ako diri sa una.
Ano diri?
Ngilu travel lah Cina teh nu liburan ka mana ka mana. Nah,
Jelas bisa. Jelas ada. Di man ni mao.
wala lagi ko kabalo ani.
Guys, wala may kabalog un asa mi nangadto. Basta yung napuntahan namin eh restaurant. <laughs>
Eh, kadlok.
Wala, taas kayo.
Kamatay.
Kang kangilngig.
Nilok akong bisong.
<laughs> Ngilngig kaayo to.
Ngilngig ka sa akong bisong. Tanaw dito.
Wait, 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 wait.
May manaog na ko bibi.
Against the light.
Against the light.
Uy, gapangwan akong kamot.
Ako ito, naog na tabi. Wala ko joy. Yaman na.
Wala na. Nami sa top of the world. Dito migikan ganina sa kana nga kuan.
Eh, manang.
<laughs> Wait lang.
I-zoom na, i-zoom. I-zoom na.
Kana diya nga kuan.
I-zoom na.
Uy, ay panggunit.
Tama oh my God.
Grabe ang taas. Laon sound. Man ako gaka gaka. Kana bitang ga palang ala na oh.
Gana gala gakalula.
Sige, sa video na lang. So, kita mo. Na. Huh? Irna.
Dili ang tao sa remote expose. Ay, dili. Tanaw sa signage ba?
Mura magbungon.
Buongon.
Bangon.
Kalayo ras mahos buongon day. Dito na ko. Buongon gyud day.
Mura bungon.
Ito kay grabe ko kaniya katimado.
Ano to?
Diri na to.
Oh.
Picture.
Unsa kamunta dapat na dito. Naog. Di mo mapa-picture? Against the light.
Hala, hala, hala. Murag ang mga tao ko murag nasa sa langit.
<laughs>
Sinusundo na siya niyo. Tara na kayo. Tara.
Kaya kay Ren, or Ay, tatay. Noted, noted. Ay, pag nato mo talaga na ko kayo. Kanang ba? Mali ato ko kay ko picture lay lay sige daw. Sa na ay. Way way na picture kay wa na anaan. Kung sa ubos gud no kay mamay lakos ko to no.
Hmm, picturean kanina.
Oh. Dahil naman naman nila lakos na ko tapos no. Kay nato may diri na ako so sa pink na pumalakos. Hindi ra kasi
Let us pray. Grant us, we pray, Lord our God, the constant gladness of being devoted to you, for it is full and lasting happiness to serve with constancy, the author of all that is good. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever.
Kabayo nga dako. Hi guys! Good morning guys! Today is November eighteen. Okay, gusto yun ang alaga namin na kwan. Tapos guys, magluluto kami ng lunch. So putol-putol ni atong video. Uh, i ato lang siyang i sumpay-sumpay para naatay kuan tawag ani kanang daily basta basta na ami ma-income nga kuan cents cents lang ba, balag cents cents lang na, di ba?
Daily life ah. Please na.
So nagbili si ate ng talong. So malalaki ang talong na to. Tignan niyo.
No.
Ito yung talong. Kita niyo yan? Ang laki. Parang kamay lang ni ate. Ayan.
Na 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 na.
So, the other one is ipiprito namin. At ito naman ang, I know, two.
The other one is salad.
Dalawa nito, gagawin naming salad. Tapos yung iba, ito na.
Dalawa din.
Yung dalawa naman, piprituhin namin. So, ito yung lunch namin. So, let's see. Ito na yung salad, guys. Gusto niya kasi sugbaon nga sunog na na siya. So, ito naman yung prito. Magpiprito na tayo. Winter na kasi, guys. So, ayan, naghahanap ka ng ano yung masarap kainin.
So, nag-try-try kami ni ate na magkuan, tawag nito, parang diet ba? Ito na siya. Yung pila ka oras na di ka mukaon. Ito na. So, papakita namin mamaya ang finished product. Char!
Finished product.
Murag vlogger. <laughs> Okay guys, babushi. Ayan na guys, binabalatan na ni ate ang talong na gisunog. <laughs> Tapos, ito naman yung talong nga giprito daw. <laughs> Para siya guys. Gikuan na siya. Gimassacre. Tapos, mubuhat din may og sauce niya, no? With kamatis and bombay. Nara nga itong pinirito, nilagay ko, nilagay ko ng ganito guys, kay pasi para yung mantika ba, di na ito makaon. <laughs> Tara guys, kunin na natin. Yan, ilagay natin dyan. Oh, kita nyo yung mantika na yan. Oh. Ha? Yan. Oh, ang daming mantika. Kita nyo yan. Ayan na. Sige, kunin na natin.
Okay.
Ito na po yung finished product. Ayan, ayan. Wow, ang ganda ng kulay, ah. Tuyo and rice. So, kaon to guys. Good morning guys. Today it's Wednesday and November nineteenth. So guys, earlier ang weather namin is thirteen point eight. But nga, but now is fifteen na. So magluluto ako. Yun, nilalamig na yung alaga namin. Yan. So magluluto ako guys. So ito yung lulutuin namin. Itlog na with kamatis at magkukuha tayo ng onion na. Charan! Nandito na yung onion! So magluluto muna kami guys. Dito na yung kamatis at ang onion. So lagyan na natin ng itlog na. Wait lang. And ito na guys. So batalin na natin ng ganyan. Batalin, batong, batalin, ukay-ukayin. Shake, shake, shake. Lagyan natin ng kuan, tanok paminta. Wait lang. Ayan na yung, saan siya? Saan eh? Paminta.
Sesame, paminta.
Tapos sesame oil. May pa naman kami yan, kanang suka. Tapos asin na yun. Ay, lami na with rice. Ayan, lulutuin na natin dito. And dito na, magpapainit na tayo ng ulo. Ayan, dyan na natin pipituhin. So, Bye guys. Hi guys! Today is November twenty-one and wala mi naka-get over sa Miss U. So kaya bumili na lang kami ng buko galing Thailand. Ay, galing. <laughs> Galing Thailand. No. Ang sarap pala ng buko ng Thailand. Sana siya na lang nanalo. <laughs> Mm. Lami kaayo. So, sige na lang. Um, at least si Miss Mexico ang nadaog. Um, Universe. Mm. Magpabugnaw ta sa atong ulo nga nagkuan. Um, not dili naka-get over sa what happened sa Miss Universe, di ba? Tanggap ko naman ang posisyon ni Atisha. Pero maganda naman yung sagot ni Atisha. Pero katong si Colta di Evor, nice unta kung siyang nadaog pod.
Yeah.
Pero dili man siya. Dili man kita ang judges. Marag bright pa man ko sa judges dito dapita oy. Sige na lang. Bye bye guys. Enjoy muna namin yung buko namin from Thailand. Kapungka.
Huh?
<laughs> Da.